Po sa lahat mga idol. Yan, pag-uusapan po natin yung tungkol sa iba't ibang uh, uh, topic about sa pagmamanok. Pero bago ang lahat mga idol, magsha-shoutout muna tayo sa ating mga kaibigan, no? Kay Boss John uh, Mansya. Yan. Boss, pa-shoutout naman. G R N Cat slash Glenn G F kay uh, Boss Glenn Dichoso. Yan, shout, shoutout po sa inyo lahat yan, ha? Mga idol, mga taga Cavite to. Kaya Jumil uh, Mahinay from Ozamiz City. Yan, shoutout po sa lahat ng mga taga Ozamiz City, lalong-lalo na kay Boss Jumil Mahinay. Yan. Uh, from Northern Samar naman. Yan, shoutout sa lahat ng mga taga Northern Samar. Love na love ko yung mga yan. Kay Boss Binamin Bibal. Yan, ito yung mas, uh, masugid ko pong sharer, no? Balang araw, boss, yung pinakagusto mong bloodline ay magkakaroon ka po ng rewards. Yan, sinasalang pa lang. Uh, isasalang po natin yung ating um, Gal Claret by uh, December. So, baka makakahabol po tayo ng national. Yan, sana makakahabol tayo. Kasi yung mga sinalang ko ngayon mga idol is uh, yung ating uh, mga winning line yan lahat, no? Sinasali rin po natin sa mga event yan. Kay uh, Attorney Frank Parcon ng Lion Queen Romblon. Yan, shoutout po sa inyo. Boss Attorney Frank Parcon natin. Ha? Mga taga Romblon. Yan, lalong-lalo na yung mga uh, tauhan nyo dyan sa inyong farm na Lion Queen. Yon, shoutout po sa inyo. Yan, nagpadala rin po yan si uh, Boss uh, Attorney Frank Parcon sa atin ng manok dito. Hindi man lahat nag-champion, no? Ngunit napa-champion po natin yung uh, mga linyadang galing po sa kanila. Yan, maraming salamat, boss. Yan, lalong-lalo na kay uh, paring Nicanor Borda ko. Yan. Sa hirap at ginhawa, magkasama. <laughs> Minsan barya na lang pera, magkasama pa rin. Kahit walang pera, magkasama, nanonood na lang sa sabungan. So, mga idol, ang sekreto po, ako hindi po ako magaling na handler. Yon. Nagkataon na po na ako'y uh, isang uh, YouTuber at saka isang vlogger. Oy mga idol ha, huwag niyo kakalimutan bisitahin yung aking YouTube channel na Oma Antiqueño G F. Yan, marami rin tayong matutunan. May mga twenty-one days conditioning po tayong um, nakapo, naka-upload doon. Yan. At syempre, dito rin sa ating uh, page na Oma Vlog T V, huwag niyo kakalimutan mag-follow lagi, idol, para updated po tayo sa lahat ng mga ina-upload nating mga videos dito about sa mga tips sa pagmamanok, tungkol sa pagmamanok, no? Doon po sa aking uh, YouTube, ganun din. Yan. Mag-subscribe po kayo. Punta kayo sa YouTube. Yan. Hanapin mo o, Oma Antiqueño G F. Yan. Marami po kayong matutunan. Idol, ha? Um, uulitin ko. Hindi po ako magaling na handler. Yon. At uh, nagkataon na po, no, na Marunong ako sa mga iba't ibang bagay tungkol sa pagmamanok dahil yun talaga ang passion ko at yun talaga ang hilig ko. Nag-start po ako magmanok mga idol is nineteen ninety-five. Nung sa Bulacan pa po kami, no? Doon po ako dati sa Bulacan sa may uh, San Jose del Monte, Bulacan. Yan, yung mga alaga po namin dyan, yung mga Karachi, no? Kaya pagkatapos, uh, binigyan po ako dati ng trayo na kay uh, uh, Boss Manny Lacson. Yon, bayaw niya kasi yung uh, kapitan ng barko. Yon, so binigyan po ako ni paring Sanapo that nine. So dito naman na ako sa Cavite, idol. Alam niyo ang sekreto ng uh, pagiging swerte, no? Nasa bloodline po ng manok yan. Una-una mga mga idol, no? Nasa bloodline po ng manok yan. Yun ang katotohanan, no? Pagkatapos, pag nagmamanok kayo, idol, make it sure na ang mga linyada natin is gustong-gusto natin. Yan. At ang mga linyada natin is mga healthy. Yan. Pangalawa mga idol, no, is yung place, yung lugar na paglalagyan natin ng ating mga materyales o ating mga manok. Importante po yan, no? Dahil pagka tayo po'y nag-breeding uh, na at nakapag-produce, kinakailangan mga idol, yung mga sisiw natin is mga healthy rin. Dapat hindi sila nagkakasipon o anumang sakit, dapat wala sila nun. So ano yung mga dapat gawin, no? Yun dapat ay pinupukusan. Yun. Ganun po kaselan at magastos ang pagmamanok. Yun po yung mga isa sa mga sekreto kung bakit matitibay ang mga manok ng ating mga idol, no? Pagkatapos, pagka talagang healthy sila, mapapansin nyo kasi mga idol, no? Pag healthy ang isang manok, parang magugulang na po tingnan kahit stag yan sila. Kasi mahaba ang kanilang buntot, malalago, makakapal, no? Dahil hindi po sila nagkasakit. Yan. Pag nagkasakit, siyempre bumabansot at parang bata tingnan, no? Pagka healthy, talagang bulto ang katawan niyan na parang naging matured na sila. Yun po yung sign na healthy yung ating mga alaga. Pagkatapos yung range area nyo, idol, no? Kinakailangan may range area tayo. Pagkatapos pag nag-harvest tayo, kinakailangan mayroon tayong paglalagan sa mga har- na-harvest natin mga stag. Lalo na yung mga flying pen, ano? Yung mga kulungan na dapat paglagyan sa kanila para at least masanay. Pagkatapos nilalagyan na po kaagad yan sa kaliwa. No? Ito kaliwa ko, baka sabihin nyo kanan ito. Ito yung tato ko, kaliwete po ako. Baliktad lang po, opposite lang po sa uh, ating video, no? Nilalagyan na po kaagad yan ng tali dito na ganito ka haba. Yan, para masanay na po kayo yung stag natin pag na ilagay na po sila sa cording. Yun po yung mga sikreto na dapat nating uh, matutunan mga idol. Kasi sa conditioning mga idol, Ang conditioning, mga idol, hindi rin pagalingan yan. Oo. Magbe-base ka sa bloodline mo, no? Magiging, magbe-base ka sa uh, kalusugan ng mga alaga mo. So pagka ikaw ay isang handler at uh, lahat ng mga alaga mo is mayroong ganon, ibig sabihin hindi ka na mahihirapan. Dahil sila may taglay na po na galing at lakas, no? So yung mga food supplement na binibigay natin dyan, mga idol, is mga secondary na lang yan. Yan. Dahil sa dinidevelop natin sila, dahil sa ini-improve natin sila, so kailangan may pamalit sila sa pagod na binibigay natin. Lalong-lalo na yung mga, uh, ang, ang importante kasi dyan, pag hinahanda natin mga idol, is yung medication nila, yung nutrition nila, no? At saka yung um, uh, routine exercises nila. Siyempre, kompleto dapat lahat yan. So, lahat yan is nagbe-base doon sa lugar na uh, pinaglalagay ng manok, pagkatapos yung bloodline ng manok, pagkatapos yung nutrition ng manok, pagkatapos yung pagkondisyon ng manok, no? At pagkabigay ng tamang medication sa ating mga manok. Pagkatapos mga idol, yung pinaka-last, no? Ah, pasensya na ko kayo mga idol, no? Yung uh, nanghihingi po ng uh, twenty-one days conditioning is uh, meron po ako sa YouTube dyan. Paki-scroll nyo na lang, hanapin nyo na lang idol. Meron po tayong twenty-one days conditioning dyan. Ngunit, gagawa pa rin po ako uli ng twenty-one days conditioning para at least may guidelines po. Hindi ko binibigay yan idol, no? Hanapin nyo dyan sa YouTube ko para naman uh, makatulong kayo sa akin, no? Ah, uh, yun, yun kasi yung rewards na makukuha ko sa inyo eh. Yung pagbigay ng libreng um, um, idea. Hindi ko kayo tinuruan na talagang gumaling kayo. Ibig sabihin, idea lang po yung binibigay ko. Yan, ito yung mga dapat, ito yung mga dapat, para at least may guidelines lang po tayo. Dito sa ginagawa po natin, idol, is hindi po tayo nagmamayabang o nagmamagaling dito. Changing of idea po ito. Kung may mga uh, nagtatanong at hindi ko nasasagot dahil sa dami, pwede po kayong magbigay ng solusyon sa tinatanong ng ating mga kaibigang kapwa sabongero para makatulong po tayo mga idol. Huwag po tayong mahiya. Alam mo, para maging magaling yung isang tao, is kinakailangan mo magtanong. Kasi ako, idol, no? Bago po tayo natuto, hindi po ako magaling mga idol ha, natuto lang ako. Yan. Bago po ako natuto, dekada, halos isang dekada at kalahati po, bago ko natutunan yung mga bagay na ito pala ang dapat, meron palang ganito. No? So, idol, uh, balik na tayo doon, no? Pagkatapos yung binibigay nyo pang food mixture conditioning. Yan. So, Sa mga nagtatanong naman po, mga boss, no, tungkol sa mga pagpo-pointing, no? Sa totoo lang, idol, napakahirap po mag-pointing. Hindi po yan basta-basta itinuturo lang. Kasi kinakailangan po with feelings. Ang paglalaro po kasi o pag-aalaga ng isang mga uh, uh, panlaban na manok is nasa puso mo na dapat yan, no? Napakahirap po sa lahat yung pointing. Kasi ikaw na mismo mag-o-obserba niyan, idol. Kailangan mo na todo monitoring, kaya may mga nagtatanong nga eh. Boss, um, alam mo yung sked ng uh, manok mo during the fight, no? Ngunit biglang nag-off. So ano daw yung mga remedy na dapat gawin? Alam mo, idol, napakahirap remedyohan yung pa-off na yung manok. Alangan mo kargahan ng, uh, bigyan mo ng multivitamins. Dapat two hours before the fight, idol, kailangan na monitor mo na yung alaga mo. Yun yung sikreto. Kaya nga every two hours, kinakailangan ma-monitor mo yung alaga mo. Kung okay pa ba, makikita mo yan kasi ang kulay ng manok, ba, mga idol, is nagbabago. Oo. Shiny, biglang nag-dry. So pag nag-dry, malayo pa naman yung laban, kailangan follow up. No? Kailangan follow up. Oo. Kasi tayo, nagdidepende tayo sa tae ng manok. Mostly, yung mga handler natin is tinitingnan yung tae lang ng manok. No? Ang tae ng manok, pinupointing pagkain po yan. Oo, pinupointing natin dyan yung pagkain. Kasi iba ang pointing ng medication, iba ang pointing ng pagkain, iba rin ang pointing ng tubig. Kasi katulad niyan, idol, um, naglilimber ka, tinawag na, pinalimber ka, biglang masyadong magalaw yung manok mo. Ano yung dapat na solusyon? Yun yung mga madadaling solusyon. Oh, para maging kalmado yung manok mo, may timba ka dyan. Ilagay mo sa timba yung paa ng manok mo hanggang dito lang. Hanggang dito lang, idol, ha? Huwag dito, hanggang dito. Dito lang. Yan, twenty seconds. Pagkatapos, hilamusan mo, basahin mo yung puwet. Mamaya-maya, relax na yung manok. Yun yung mga daling solusyonan. Pero yung off, idol, napakahirap ng solusyonan yan. So, dapat, kinakailangan, pag ikaw ay isang handler, ako, sinabi ko sa, sa inyo, idol, ha, hindi po ako nagmamagaling. Hindi rin po ako magaling. Hindi rin po ako nagmamayabang. Ang gusto, yung tamang pamamaraan lang po yung tinuturo natin. Kasi solusyon. Oh, hindi po ako nakikipag-compete sa ating mga kaibigan na magagaling na. Saludo po tayo dyan sa mga handler nating mga magagaling. No? Ngunit sa akin yung tinuturo ko lang, idol, is yung tama. According to my experience din, syempre. 'Di ba? Tayo, ah, gaya ng sinabi ko, idol, no? Ah, ako nakikipag, uh, nakikisama rin ako sa ating kapwa mga sabungero, no? Na maliliit, na katulad ko rin, maliliit din naman, maliit din naman ako nga uh, sabungero, no? Gaya ng sinabi ko, Kahit wala kang pamusta sa manok mo, idol, no? Kung ikaw ay kilalang matibay magmanok, tandaan mo, mga idol, pinag-aagawan pa yan. O, pinag-aagawan pa yan. Yun yung sign na yung conditioning mo ay maayos. Yan, kahit wala kang pusta. So, maliwanag, idol, no? Wala po akong uh, hangad, kundi ang makatulong sa ating kapwa maliliit na sabungero. Dahil maliit din po ako sa sabungero. Yan, maliit din po ako sa sabungero. So, according to my experience, based on my experience, idol, no? Um, hinahalimbawa ko lang po kasi yan sa tao, no? Na ako, halimbawa, ang training ko is uh, pang-C A F G O. Yan, pang-C A F G O, no? Pagkatapos yung uh, mga kalaban o makatunggali ko mga idol is, ang training, training niyan is Philippine Marines. Napakalayo, idol. So, yung binibase ko, ganon. Kasi ako, dinidevelop ko, idol, yung endurance at saka yung stamina ng aking mga alaga. No? Yun lang po yung sa akin mga idol. Yung magkaroon lang ng guidelines o idea yung ating mga kaibigan na maliliit na magmamanok, yun lang po. Never po ako nagmayabang, never din po ako nakipag-compete sa ating mga magagaling. Yun lang po. Salamat! Sana um, humaba pa ang samahan natin dito. At wag na wag niyong kakalimutan, idol, no? Para maging updated po tayo. Mag-follow po kayo. Yan. Mag-follow kayo. Malay nyo. Mga sa susunod, by December, no? Kasi may isasalang po ako for local dito. Lahat po ng maraming share, yung nagsishare, marami is bibigyan po ng, ako po ay nagbibigay kasi ng mga polet na mga signature line ko dito. Katulad ng Gal Claret, katulad ng Joe Sanford natin, katulad ng um, uh, Super Brown Red natin, katulad ng regular gray natin, katulad ng Lemon Roundhead natin, at iba pa mga idol. So kita-kits tayo sa iba't ibang sabungan mga idol. Sana ma-meet ko rin kayo. Gusto nyo ako ma-meet, gusto ko rin kayong ma-meet mga idol. God bless po sa ating lahat.